Live kayo.
Hmm? Hindi ma ay video part. Napintas mo ni. Kasla kasto nga di na panan mi di Pangasinan. Ano kayang gagawin nila dito sa may mga uh, simento na yan?
Dito kami sa beach ng Barangay Gulod.
Sitio Gulod. Hello guys, this is N D G seventy-two. Nandito na naman kami ngayon sa gala, galaan. Dito sa ano, Naic Beach. Ah, yung bangka oh. Yung ano lang, ano daw to, dapawan ng, ano ba yun? Dapaya, dapawan ng mga isda? Oo, dapat talaga yung maaga dito.
Kahit na lang naman, na lang tayo ni Jeff.
I-text mo to na. Oo, kasi diglang may gamit. Text mo na. Ay kan sumaruno ka ko na. Ano kaya yung mga to? Hmm, abandag kalap. Iso nga naangin. Iso nga naangin gayang bita. Kita man ato kita. Ato lang mo di dagat ni.
Eh, message ko na kami. <laughs>
Ay, wala ta naka ano. Hmm. Tapos ki di ba di lang mo di kami. Hmm.
Naka-online natin ay nakakaano.
Pero may magpaisog negosyo ti kwa dito yun natin ti palengke. Di lamlamos.
Kita niya ani yung mga
Ayan, oh, maganda din yung pupunta ka sa taas dyan. Parang sightseeing. <laughs> Pero gusto ko yung hipon pag ano, pag umaakyat yung mga bangka. Dito nga tayo nako, tingnan, punta nga tayo dito sa may mga bangka-bangka. Pero siyempre hindi talaga paliguan ko kasi anuhan niya ng mga isda. Ayan, oh, mangingisda sila.
Hmm. Nagawa pa sila ng dagat-dagat.
Dapat sa likod! Yan! Ano ba ini ini Igalitan dano ka?
Oo, baka may plano silang gagawin dito. Kaya naggawa sila ng ganyan. Pwede kasi silang gumawa ng restaurant na dyan dyan sa dagat, ganun. Kaya siguro yan gawa nila to. Baka yun yung Boyet Resorts na ko. Diba doon? O, tingnan mo, may mga ano din doon. O, tingnan mo, ang lakas ng alon. Lakas ng alon. Mangingisda sila.
Nakabukbukan mo na tagkasikas dyan.
Mm, nakakatakot nga. O, tingnan mo nga. Mm, tapos naglalakad pa sila, oh. Diyos ko, parang, parang lulubog yung ano, boat. Tingnan mo, ah, kasla abutin ti danong di likod na ne.
Siyempre napigsa kay alon na.
Napigsa alon. So nga naangin. Ta napigsa alon.
Tani ma, i-video mo sana.
Hindi pa ganun yung ano ko.
Basta nagsingot mo data cellphone niyo.
Liliwanag din yan mamaya. Kasi maano, nakakontrol yung ilaw niya.
Uy, niya ka na eh.
Hmm. Pag gusto mong ipaliwanag, pwede naman ipaliwanag. Naliligo yung mga bata.
Hindi daw mabutan kay di anin. Ako ba mandansan?
Pero mahal din yung mga bangka dito, yung pangingisda nila. Mahal din yung mga bangka na yan.
May ano da sarili, ano, ababangan, ababangan da lang. Siyempre,
Oo, iba din yung may mga may-ari. Mahal din to eh, one hundred thousand daw yata ang isa.
hmm.
Yung isang bangka. Na ganyan.
Adayo dan.
Maganda rin pag yung may bahay ka dito malapit. Kaso, ay, hindi pwede kasi dito kasi tingnan mo na, paano sila magbi-beach, hindi naman pwedeng paliguan to, oh. Pwede ka lang maglakad-lakad, ganun. Hindi siya pwedeng paliguan kasi yung tubig, ano, nalubog. Hmm, tingnan mo yung bata, naglakad-lakad. O, tingnan mo nga, luminaw na nga yung cellphone ko. Wala din isda, no? Ano naman kaya yung boat na yan?
Uy, ala, may bubo dyan! No.
Nagtago-tago pa yung bata.
Ikaw? Hindi nakikipagbiruan mo. Pala ito. Wait, wait, wait.
Ay, no.
Naka sa akin, Totoy. Naka.
Kumita ka ti abe. Hmm. <laughs> Ganda yung picture mo, maliwanag. Ha?
Pili ka saka-saka ko baboy.
Hmm. <laughs> Made, ado ti shell na nak. Ado ti shell na. Dita man ne, pakas dita man ne, di banger. Di ba may mga beach doon sa kabila. Di ba nandun yung
Bakit mo ang ay ay ay
may beach doon yung buyet. No, te, pero nandun yung araw. Maganda rin pagpalubog yung araw. Mga bangka din ba kaya yung mga nando doon?
Ganan niya mga tabag mo. Napa naman yung tanigid.
Hmm. Nasa dagat na naman kami. Hmm. Yung anak ko nagla-live. Ewan ko kung anong gagamitin nila dito. Yung bata oh, naglalangoy. Sanay na sanay na sa tubig.
Dalampasigan. Ha? <laughs> Parang ang sarap makakita ng mga isda. Lamig ng hangin dito sa gilid ng dagat. O yun, o, yung mga bata lumalangoy.